Ito na oh. Laki oh. Hmm.
Diba?
Gurami. Parang hipon sila no. Kamag-anak ng hipon yan.
Ito.
Oo, yung meron silang antena oh.
Meron silang antena, no?
Hmm.
Buwan eh.
Sasagap ng signal yan.
<laughs> Hmm. Laman. Hmm? Ah, meron pa. <laughs> Kaling-kaling.
Tulak-tulak mo yung kangkong. Hindi naman natin ano eh. Hindi naman natin lagyan ng ano eh.
Tayo, taba po.
Kuryente. Pwede ko naman lagyan ng charger.
Grabe sa daming... Uy! Grabe. Grabe tong kangkong na to. Lungga ng mga ano. Gurami. Yan pa. Hmm.
Uh,
<laughs> Grabe oh. Lalaki ng mga gurami. Luwas nyo na yan mga idol. Dami oh, lalapad.
Balik nung ating keng kaduan tete, marami.
Ali, ken mong pasak. Ang dami oh. Ayun, may pangluwas na yung mga binangkal. May pangluwas na.
Gawa mo rin natin.
So, quality yung mga gurami mga idol.
Kita may
quality no tol.
Quality.
palang na.
Nabab?
Palang na pagkakuangan.
Itang pala kaya kanya, no nyo?
Agit may suklab lalalan.
Kaya kaya
Oo, no, no, zero na.
Malalaming kain eh. Na.
Gurami yun.
Nabab?
Ikaw kamani kong gurami, ako gurami ini.
<laughs> Gurami lang namin chichepo kaya kan eh. Oh, ay, hindi lang, hindi naman basta gurami.
Lapad eh.
<laughs> Hindi lang basta gurami, tingnan niyo. Oh, andun pa oh. Linual niya ba? Chicken?
Ah, yalu eh.
Eh, linual? Ha?
Yalu.
Oo, pwede na. Laki. Hmm, laman. Hmm? Ah, meron pa. <laughs> Kaling-kaling.
Tulak-tulak mo yung kangkong. Hindi naman natin ano eh. Hindi naman natin lagyan ng ano eh.
Tayo, taba po.
Kuryente. Pwede ko naman lagyan ng charger.
Grabe sa daming... Uy! Grabe. Grabe tong kangkong na to. Lungga ng mga ano. Gurami. Yan pa. Hmm.
Uh,
<laughs> Grabe oh. Lalaki ng mga gurami. Uy, tabab, tabab, tabab. Binukal ka rin.
Siya, ay, ay, abo, abo.
Ay, bro ka.
Hmm. Lagay muna natin doon sa ano, pabuhay. Na naman? Hoy.
Hmm, lapad.
<laughs> Ba, taba. May kaluwal niya. Hmm. May kaluwal niya. Dakal niya pala, king lalam ini. Dakal niya pa yun.
Eh, wala.
Suya.
Uy! Bukas na pas lahat ka.
Wow, munta laging kairan. Karin natin danom. Ah, karin pala. Oh. Hmm.
Uy, ano? Maraming gurami oh. Mga L mga L C yung iba.
<laughs>
Karpa na yung kwento tao.
Uy, ano yun? Ito na oh. Laki oh. Hmm.
Diba?
Gurami. Parang hipon sila no? Kamag-anak ng hipon yan.
Ito.
Oo, yung meron silang antena oh.
Meron silang antena, no?
Hmm.
Buwan eh.
Sasagap ng signal yan.
<laughs> Pero yung ano tol, yung tilapia na kamukha siya nito, meron ding antena. Pero tilapia siya. Nakikita ka na nun?
Ah, yung parang gurami na tilapia.
Oo. Meron din.
Yun na.
Oo. Oh. <laughs> Gibap, chamay bap.
Lalapad oh.
Mm. Mga idol, oh. Lalaki. Ta.
Uy, no.
Yan na.
Nakasampa na lang sa kangkong.
<laughs>
<laughs>
Nakaganyan lang yung upo. Ito ni gano'n, ano ba?
Okay. Shoot. Oh, ito. Hmm? Bulig siguro yan.
Okay na.
Uy. <laughs> Shoot.
Pinalagay ko to.
Ba, may langin na pala kini. Yan na. Yan pa.
Mga kailangan ilang bulig.
Uy.
Ay, tanga na. Sabi ko lang ginawa grabe.
Eh, mal balang malalakwan na rin aliwan eh, Bob na. Mhm, nandito?
Legis.
Bulegis. Tabi barayo, oh.
Ano ha? Nandito yung solid.
Tayo.
Namatay.
Tayo. Hay!
Ay!
Hala!
Human! Yung asawa ng ano?
Ba? Kanina pa yan dyan, oh.
Namatay.
Ba't namatay? Naipit?
Oh, kami yan?
Mit,
Bakit ka namatay?
Ma.
mit, na, mitura.
Di, kaya
At check yan ni Babo, kilalang bangka.
May, may tura niya siguro ng L C yan.
Ano man?
Mitura niya siguro ng L C ni.
Di mo.
Hindi man?
Wala mo tama.
Ano yan?
Pwede pa yan, padukot.
Tanungin ko bakit siya namatay.
Dukot, padukot.
<laughs> Uy! Tebap, tebap.
Tol.
Hello?
Tol.
Oh, oh.
Pwede pa yan pa kabit mo.